Daming tao sa Diwata. Ayan si Diwata guys, oh. Andiyan lang tayo sa picture niya. Daming tao. Haba kasing pila eh. Habang pila yung ano. Diwata Pares. Ayan si Diwata. Dito lang tayo sa kotse. Daan lang tayo sa gilid. Ayan sa Diwata Pares. Haba ng pila. Ano? Puro picture niyan dito. Si Diwata. Ayan guys, ito lang tayo sa ano, gilid lang. Hindi natin makita kung saan banda yung Diwata. Saan banda sa loob. Walang parking eh. Ang pila. Ayan oh. Ay, sakyan guys oh. Ayan si Diwata guys oh. Sa labas lang tayo. Ayan tayo sa Roxas Boulevard. Kita nyo, nakita ko yung Pares. Hindi tayo makahinto. Daming tao. Daming tao sa Pares. Daming sasakyan, daming kumakain. Andun yung mga tropa natin, oh. Yung mga move it. Kaya pagdaan ko dito sunod, talagang hinto ko dyan pag nakamotor ako. Ayan guys, kita nyo. Haba ng pila. Ayan. Thank you, thank you mga napadaan lang ako dito dahil hinatid ko yung boss ko. Pares ni Diwata.